Sa description, sana ano, masuportahan nyo mga kasort.
Ito mga idol Louie Kapanalig.
Ayan, suportahan natin si FREXY TV Vlog. Watch hour na lang yung kulang niya. Ayan, para makamit niya na panoorin natin. No?
Mga ka-Flexi, dito po ako sa Pag-asa. Ang oras natin ay 8:30 at papunta na po ako ng Imus. Pag-asa. Pag-asa intersection. At ano po siya ng Bacoor. So ito ay Bacoor po ito. Parte ng Bacoor City. So we're here in Molino 3. Yan. Yan. Kanto po yung 7-Eleven at paliko po tayo pasakay papuntang Imus. Imus City. Umalis po ako sa bahay, maulan. Kaya po may payong ako mga ka-Flexi. Happy anniversary Team Kasangga. Thank you po sa pag-imbita. Ayan po. Yun. Ayan na yung Shell. Paliko po ako ng kaliwa. Going to Imus City. Okay. Yan. Toda, toda. Sakay po tayo ng cab. Hop. Yeah. Hop, yeah. Kanan tayo rito. Imus, ah, sige po. Dito na tayo sa Imus. Green Cab. Okay. Kasakay na po tayo mga ka-flexi. Ako pa lang ang ano. Yun, yung diretso na yun, ayun, papuntang Zapote to Baclaran. Antay, tabayanan na ba ako? Binabaybay na po natin ang Pag-asa. Pag-asa is barangay here in Imus City. <clears throat> Pag-asa. Yan. Yan yung arko.
Meron din po ditong ano, extension ng Imus Kwan. Imus parang office. Okay. Kapag linggo napaka-traffic, pero ngayon po ay Sabado. So hindi gaanong, wala gaanong sasakyan, mga kaplexi. Yan yung kanilang simbahan, San Antonio. Simbahan. Lord, thank you Lord, safe tayo. Dali. Mira. Yan. <clears throat> Bagal naman umano tong aking sinasakyan. Avenida. Bake. Shout out po sa Team Love. Shout out kay Sir Edmond El Matancero of Team Support. Shout out din po kay Idol Kamuring, Idol Joel De Guzman. Maraming salamat sa suporta. Suportang malupit sa Team Sword. Ayan o. Bayang Pag-asa. <clears throat> Ayan, red cab. Itong green cab na ito, ayan. Okay. Ito ang Jollibee. Ayan, ito yung ano. Yan. Ang City Extension Office ng Imus. So, yung pinasukan po pala natin, entrance nun ay sa Molino pa. Hindi sa kalagitnaan ng Pag-asa. <clears throat> Medyo natagalan po ako mga ka-flexi dahil maulan po doon kanina. Maulan, nagpakain pa ako ng aso. So ayun, ngayon nakita na natin. Nakita ko na ulit si Idol Jopper at ang ibang members and admins of Team Kasangga in Imus. Sana makapunta si Idol Kapanalig. Okay. Oh, yeah.
So, antabay na lang po mga ka-Frexy. Sana po panoorin niyo mula umpisa hanggang dulo.
Yan. <clears throat> Aguinaldo Highway. Then, malapit na po yung tulay nila. Ito ng tulay ay yung arko. Arko ng Imus. Imus City. Yan ang tulay. Bridge. Bridge over trouble. Yeah. The bridge is here. Yan ang tulay. Gawin ko na lang. Uli mo na, oh. Illumina in Imus. Wala na yung arko. Panibago. Inalis na ni Advincula, ni Maliksi. Ito yung Chowking. Diyan parang kami kakain. Okay, nice to be back here in Imus. Yan, dati yan lang dyan lusutan ng Mr. DIY. Soon to Rice City of Imus Public Market. Wow. Okay. Dati. Yan ang Imus, ano, proper. <clears throat> Paalapan po yan? Ay, hindi po. Familiar po ako dito. Dati dito. Yan. Oh, ganda. Ayun yung Lotus Mall, oh. Yan ako tambay sa Lotus Mall. Shout out kay Ate Sita. Halos ano ako dito tumira. 2005. Tapos 2 years din po ako dito sa Imus, mga ka-Frexy. <clears throat> Yan. Ayan ang Lotus, oh. Tapos diyan, kasunod niyan ay mga ang palengke. Ang palengke ay binubuo ng tatlong ano yun. Karnihan, RTW. Ito yun. Oh. Kopya. So, nilalakarin lang po ang sakayan. Dati dito po yung sakayan diyan, oh. Diyan yung terminal. Yan yung kulay yellow na yan. Dati, nagmamaneho ang aking kapatid niyan. Muntikan na ako, ah. Muntikan na ako dun, ah. Hindi na. Kuha pa naman na ano, saway na. Hindi makapag-antay. So, ito. Yan. Nagtrabaho din po ako dyan sa ano, sa food court ng Lotus Mall. Kung saan muntikan na din ako masagasaan kasi tumatawid ako dito sa China Bank. Ayan, China Bank. Nagdadala ng hot plate. Ayan. So, ito si Chowking. So, dito po ang pilahan papuntang Alapan. Bago po ang Alapan, dadaan muna ng kalsadang bago. At saka Imus, Simbahan, then munisipyo. Ayun, hindi ko alam kung saan yun. Tayo kabila. Okay. Sana hindi magulo. Mag-slow. Mag-slow. So, ito po yung bagong terminal ng biyaheng Paalapan.